Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi guys, magluluto tayo guys ng gulay. Ito po yung ano, yung ampalaya. Ito yung iwan ko patani ata yan, no? Okra at saka talong. So yun po ang lulutuin natin. May sili po na malaki dito. Yan po ang ating lulutuin ngayong gabi. At saka may kamatis pa guys. Yan, no? So ang magluluto nito ako, pero ang ano nito guys, ang nagbili is si Alex, no? So yung mga gulay na pang mga Ilocano, no? Hindi natin alam. So ito po yung ating lulutuin ngayong gabi. Para bukas na to guys, kasi may ulam naman kanina munggo. So yan lang muna. Luluto na tayo ng ating gulay, no? Ito po ang ating mga gulay, mga talong. Yan, parang uh, ano pangalan nito, patani or si uh, sigarilyas. So, nag-ano na po tayo ng bawang. So, by the way guys, marami palang nagluluto dito ngayong gabi. Nagluluto din po sila sa kanilang mga uh, ano, yung hapunan. Papulahin natin guys para masarap ang ano. Papulay-pulahin natin konti ang bawang bago natin ilagay ang sibuyas. Kasi para uh, maganda ang pagkaluto niya. May mga ampalaya rin pala kami dito, no? Ito ampalaya na ano ni Alex. Ito ampalaya, oh. Ampalaya, tapos uh, sigarilyas ba to? Patani sa amin, or ito um, kamatis at saka talong. So dito ngayong gabi, dito muna tayo guys sa ating anuhin muna natin to. Tapos i i-ano ko na po ang sibuyas. Mahirap mag-vlog guys habang nagluluto tayo kasi minsan hindi natin maano kaagad ang mga ano, yung i-ano muna, ano, i-off ko muna, saglit lang. Guys, nandito na tayo ngayon, magluluto na kami ni Alex kasi nalagay na namin mga kamatis, no? So ang lutuin pala namin para parang ano siya, yung pinakbet, pinakbet sa tag sa ano Ilocano. So ito yung mga ano niya, mga talong, mga mga ano ba yun? Si, uh, sigarilyas at saka ampalaya. So maganda ngayon dito guys sa, sa kitchen namin kasi maliwanag na, tingnan mo ang daming ano ng ilaw. Tingnan mo. Mostly wala na masyadong nagluluto ngayon kasi uh, patapos na rin sila, wala na masyadong mga tao, konti na lang. Konti na lang kami natira. So ito, palutuin muna natin ang kamatis.
Kasi gusto nilang luto ng luto na masyado ang kamatis, no? Tapos yan talong, sigarilyas, at saka ito yung sili na green, at saka may um, ampalaya. So yan lang naman guys, guys ang mga hinahalo, no, sa pagluto ng um, pinakbet. Hindi muna natin buksan yan. So may nagluluto pa dito na hindi pa tapos, yan, oh. Konti na lang guys, konti na lang ang nagluluto dito na natira. Yan. Maganda lutuin masyado yung ano, yung kamatis para paglagay ng mga gulay, yung lasa niya guys is um, mag-absorb doon sa mga gulay na ilalagay natin, no? Kasi yun naman talaga ang uh, kailangan na ilagay, yung mga gulay na mag-absorb yung kamatis doon para masarap. Yan, wala na masyadong tao kasi tapos na. Yung iba is tapos na po nagluto. Lutuin muna natin masyado ang kamatis. Mas maganda kasi guys, lambot na lambot yung nagtutubig na yung kamatis para masarap, masarap siya, ang lasa niya masarap. Ang daming talong guys, no? Oh, ang gaganda ng mga talong, oh. Sigarilyas, sigarilyas, may okra din dito.
Guys, ito nilalagay ng talong ni Alex guys, oh. Ayan.
Lagyan mo na yung ampalaya doon. Sabay mo na yung ampalaya. Ah.
Nilagay na ba yun?
Oo, oh, lagyan mo. Lagyan mo na. Para may marami pa.
Saglit lang. Videohan natin si Alex kasi para may pang-upload ako mamaya. Tapos ka na nagbanlaw?
Hindi pa. Tatlong salang yan sa akin. Para hindi mapit.
Ilagay na natin ang palaya.
Tikman mo na lang mamaya.
Guys, ilagay ko ng ampalaya. So, ampalaya. Pati itong sili.
Sa ibaba mo lang. Ay, sige, pwede.
I-mix natin guys, no, ampalaya. Sarap ng ampalaya. Parang sobrang sobra, Lex, no?
<laughs> Dami. Hindi, hindi. Kukunti pa. Liliit naman yan. Taon na lang. Taon na lang yan. Ako, puno yata lun ah.
Lipat ko doon sa kaserola kong isa.
May malaki ba?
Mayroon.
Oh? Kaya yan.
Hindi yan kaya, Alex. Madami pa yan.
Kaya yan.
Sa bagay, pagtakpan yan, uh, ano rin yan mamaya eh. Pero kulang, maram, may, may ano pa kasi. Kulang yan, Lex. Ilipat natin siguro.
Hindi, kaya yan. Pagka mo Yan.
Sa bagay, magko-compress pa naman yan. Eh, pwede na to?
Sige, pababa mo.
Ang dami pa kasi yan. Dapat yun na lang siguro.
Mas malaki ba yon?
Medyo. Tingnan ko.
Hindi, ma maano na naman.
Punong-puno. Oo. Hayaan mo na.
Puro green ah. <laughs>
Pero parang puno yan, Lex. Punong-puno, guys, oh. Pero mas malaki yung ano kong isa kong kaserola. Kaso lang maano na ang ano eh, nasa ilalim ang ano eh.
Hindi, pwede mo naman mamaya, pag kumulo, pagka isalin mo siya, baliktad na. Yun naman ang ibabaw.
Ah. Yun ang iba. Yun ang, yun ang ilalim yan.
Ito naman ang ilalim. Kaya nga.
Madaling maano.
Naku, hindi kaya. Hindi kaya yan.
Sige lang, eh, ano mo lang siya kasi magko-compress pa naman yan. Guys, punong-puno oh.
Oo. Pwede mo naman siyang dagdagan yung tubig niya. Pagka...
Dagdagan na lang tubig maya.
Hindi.
Baka hindi maano maluto ang taas.
Kaya, hindi matigas to. Hindi naman pala, akala ko matigas. Wala, ang dami natin ulo. <laughs>
Lex, hindi matakla man yan eh, kung ilipat.